Ito, sa mga hindi po nakakakilala, ito ang tinatawag na Akapulko. Ang tawag dito, katanda. Sa mga matatanda, katanda ang tawag nila dito. Yan, yung itsura ng dahon niya, ayan, hawig sa bayabas. Ito naman ang itsura ng bulaklak niya, ayan o. Yan, pinupuntahan ng mga langgam, siguro matamis to. Ayan o. Ayan ang itsura ng kanyang bulaklak. Ayan ang puno, yan tangkay. Dahon. Ang likod ng dahon. Ayan. Ayan ang, ito yung kanyang kapunuan. Ayan o. Ayan, ang dami. May binutas ng hayop din. Oh. Itong dahon ng tinatawag na katanda o Akapulko, itong ginagawa ng ano sa mga buni, pinipitpit ito, inilalagay doon sa mga may buni. Yung iba naman inilalagay din sa mga sugat. Ayan, pipitpitin lang ito. Minsan naman ginagamit sa inuubo, yung matinding ubo, inilalaga, iniinom. Yan ang ano. Pero kalimitan ito sa mga sugat o buni, mabisa ito. Yung mga pinipitpit at ano, itinatapal doon sa mga may buni. Ayan, yung tinatawag na katanda o Akapulko, ang tawag ng iba dito. Ayan.